Chocolate ba yan, ate? Siguro.
Yan po, kuya. Kape ka muna.
Anong trip to?
Bakit, kuya?
Seryoso? Ang init-init tapos kape?
<laughs> Yan lang po meron tayo eh.
Hati tayo, ha? Oo naman, pero ako muna, okay? Kuntian mo lang, ha? Oo na. Eh, baka damihan mo eh. Konti nga lang. Baka damihan mo! Konti nga lang eh. Pag yan naubos, talaga, kunti lang yung bukol mo.
Ano ba yung pinag-aagawan nila?
Ano pa ba, kuya? Siyempre, kape.
Ha?
Kailan pa kaya tayo makakapag-beach nito?
Kaya nga eh. Sobrang init na, ma.
Malamang. Nagpapainit tayo dito sa labas eh.
Eh? Di ba nagpapahangin tayo dito?
Siguro, halata namang kinukulang ka pa sa akin kakapaypay mo dyan eh.
Ikaw nga dyan, ma. Nagkakape eh. Ang init-init na nga.
Ganun talaga. Pinoy tayo eh.
Eh, ganun ba yun?
Yeah, boy.
Ate, tama na yan. Wala na ako. Anong wala? Eh, hindi pa nga ako nakakahigop eh. Eh, anong hindi? Eh, pero puro higop ka lang nga dyan eh. Ano puro ka dyan? Hihigop pa lang ako, no? Higupin kita eh.